Bismillahirrahmanirrahim. Nagsisimula tayo sa pagpupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagpapadala ng pagpapala sa kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mapasa kanya nawa ang pagpapala at sa kanyang dalisay na Ahlul Bayt alayhimussalam. Ang buwan ng Sha'ban ay isang natatanging biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isang buwan na nagsisilbing tulay patungo sa banal na buwan ng Ramadhan. Isang paanyaya sa pagpapanibago ng sarili, malalim na pagninilay at masidhing paghahanda para sa paglapit sa Kanya. Ang buwan ng Sha'ban ayon sa Propeta at Ahlul Bait alayhimussalam. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay nagsabi, "Ang Sha'ban ay aking buwan at ang Ramadhan ay buwan ng aking Panginoon." Ang pahayag na ito ay nagpapakita kung gaano kalapit sa puso ng Propeta Muhammad ang buwang ito. Sa panahong ito, bumubukas ang mga pintuan ng habag at awa, at tayo ay tinatawag upang pag-ibayuhin ang ating pagsamba at pagkakawanggawa. Si Imam Ali Zainal Abidin alayhi salam sa kanyang mga panalangin ay paulit-ulit na binibigyang diin ang mga pagpapala ng Sha'ban. Hinimok niya ang mga pananampalataya na gawing puspos ang buwang ito ng istighfar o pagsusumamo ng kapatawaran, pagpapadala ng pagpapala sa propeta at kanyang pamilya, at paggawa ng kabutihan sa kapwa. Ang espiritual na halaga ng Sha'ban. Ang Sha'ban ay isang panahon ng pagsasanay para sa ating kaluluwa, isang paghahanda para sa napakalalim na espiritualidad ng Ramadhan. Sa Quran, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala,
قد أفلح من زكاها.
"Katotohanang matagumpay ang sinumang nagpapadalisay sa kanyang kaluluwa." Ito ang pagkakataon upang linisin natin ang ating mga puso, itama ang ating mga intensyon, at palakasin ang ating koneksyon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, sino mang mag-ayuno sa Sha'ban dahil sa pagmamahal sa sugo ng Allah at upang hanapin ang kanyang kaluguran, ilalapit siya ni Allah sa paraiso. Kahit isang araw ng pag-aayuno sa buwang ito ay may napakalaking gantimpala. Ngunit ang tunay na layunin ng pag-aayuno ay hindi lamang ang pag-iwas sa pagkain at inumin. Ito ay tungkol sa pagpigil sa ating mga pagnanasa, pagpapaamo ng ating ego, at pagbuo ng isang disiplina sa ating espiritual na buhay. Mga hakbang sa paghahanda para sa Ramadhan. Palakasin ang pagsamba. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay naglalaan ng malaking bahagi ng Sha'ban para sa pagsamba, lalo na ang pag-aayuno. Isinalaysay na mas marami siyang inaayunong araw sa buwang ito kaysa sa alinmang buwan maliban sa Ramadhan.
Itinuro niya na ang pag-aayuno sa Sha'ban ay isang paraan upang padalisayin ang ating katawan at ihanda ito para sa malalim na espiritual na paglalakbay sa Ramadhan. Humingi ng kapatawaran. Ang Sha'ban ay isang buwan ng istighfar o pagsusumamo ng kapatawaran. Sinabi ni Imam Ali alayhi salam, huwag hayaan na ang iyong mga kasalanan ay magpabigat sa iyo. Manumbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsisisi bago mahuli ang lahat. Ito ang tamang oras upang taimtim nating hilingin ang kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala at palayain ang ating mga puso mula sa bigat ng kasalanan. Paglapit sa Quran. Simulan na natin ang ating koneksyon sa Quran ngayon pa lang. Maglaan ng oras upang basahin at pagnilayan ito, kahit sa maliliit na bahagi. Tandaan, ang Quran ang ating magiging gabay sa Ramadhan at ang Sha'ban ay ang panahon upang sindihan ang liwanag na ito sa ating mga puso, kawanggawa at pagtulong sa kapwa. Binibigyang diin ng Propeta sallallahu alaihi wa alihi wasallam ang pagkakawanggawa sa buwang ito at ipinaalala sa atin na ang pagbibigay ay nagpapadalisay ng ating kayamanan at nagpapatibay ng ating samahan bilang isang umma. Hanapin natin ang mga pagkakataong tumulong sa mahihirap, pakainin ang nagugutom at ibahagi ang ating mga biyaya. Ang gabi ng kalagitnaan ng Sha'ban o Nisfu Sha'ban. Isa sa pinakamalaking pagpapala ng buwang ito ay ang gabi ng Nisfu Sha'ban, ang ikalabing lima ng gabi ng Sha'ban, isang gabi ng habag at kapatawaran. Iniulat sa hadith na sa gabing ito, itinatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga panustos, haba ng buhay at mahahalagang kaganapan para sa darating na taon. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, igalang ninyo ang gabi ng kalagitnaan ng Sha'ban sa pamamagitan ng pananalangin at mag-ayuno sa sumunod na araw. Ito ay isang gabi ng taimtim na pananalangin, paghingi ng ating mga pangangailangan kay Allah at pagsusumamo ng kanyang mga pagpapala para sa buhay na ito at sa kabilang buhay. Panawagan para sa pagbabago. Mga kapatid sa pananampalataya, ang Sha'ban ay hindi lamang isang ordinaryong buwan. Ito ay isang pagkakataon, isang handog mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isipin natin ito bilang isang paghahanda para sa banal na buwan ng Ramadhan, kung saan binibigyan tayo ng pagkakataong maging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Tanungin natin ang ating mga sarili. Handa ba ang ating mga puso upang harapin si Allah sa Ramadhan?
Handa na ba tayong ganap na makinabang sa mga pagpapala ng pag-aayuno at panalangin? Ano ang mga masasamang ugali na kaya nating iwanan sa Sha'ban upang maging dalisay tayo sa pagpasok ng Ramadhan? Sa Qur'an, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala,
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Katotohanang si Allah ay hindi nagpapabago sa kalagayan ng mga tao hangga't hindi nila binabago ang kanilang mga sarili. Pangwakas na panalangin at hikayat. Gawin nating isang panahon ng pagbabago ang buwang ito. Kahit sa maliliit na hakbang, mag-ayuno kahit ilang araw, magdasal ng dagdag na rakaa, o magbigay ng kawanggawa. Ito ay may malaking halaga sa paningin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Magtapos tayo sa isang napakagandang panalangin. O Allah, pagpalain mo kami sa buwan ng Sha'ban. Padalisayin mo ang aming mga puso, palakasin ang aming pananampalataya, at ipagkaloob mo sa amin ang pagkakataong maabot ang Ramadhan ng may kalusugan at sinseridad. Gawin mong ang Sha'ban na ito ay maging isang paraan upang mapalapit kami sa iyo at maihanda ang aming mga sarili para sa iyong banal na buwan ng awa at kapatawaran. Naway lumabas tayo sa Sha'ban na mas malapit kay Allah at mas handang yakapin ang mga biyaya ng Ramadhan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.